Gusto kitang ilayo kay Cenon dahil baka mangyari sa'yo ang nangyari sa dati niyang asawa, na siya ang nakapatay.
Simula Lunes.
Totoo ba lahat ng sinabi ni Rod?
Naging miserable ba ang buhay mo nung ginawa ko yon?
Wala kang karapatan pangunahan kung anong dapat na mangyari sa buhay namin ni Rod dahil buhay namin yan!
Lisel.
Pagwasak na ang inyong dating magandang pagsasama.
All I did was love you so much. Kung gusto mo akong iwan dahil doon, tatanggapin ko rin.
Tayo naman talaga nung una, di ba? Tayo yung unang nagmamahalan.
Mahal pa din kita. Pero mahal ako ni Cenon. Kailangan kong panagutan ang nararamdaman niya para sa akin. Kailangan natin tanggapin na tapos na ang pahina ng kwento natin. Hanggang dito na lang tayo.
Akala ko maliligtas ko siya. Pero patuloy ko siyang nasasaktan.
Hindi ka ba talaga pwedeng magmahal ng bago?
Resignation letter ni Rod.
Oh, he's finally leaving. Ako ang pinili ng asawa ko.
Alis na si Rod. Ngayon lipad niya papuntang Amerika.
Pag wala ka nang makapitan.
Kaya umalis si Rod dahil akong pinili mo, di ba? Bakit? Mahal mo ba siya? Kaya ka nagkakaganyan? Kaya dapat akin lang yung luha mo.
Cenon, ano ba? Cenon, ano ba ginagawa mo?
Pagmamahal mo akin lang yan. Akin.
Paano ka palalaban?
Karapatan ko ipaglaban ang pagsasama natin.
Minsan Pa Nating Hagkan Ang Nakaraan. Weekdays, 4:30 p.m. sa TV5.